Ayan guys, nagluto ako ng ginataang gulay. May dalawang pirasong ulo ng tilapia. Ayan. Parang yung pinansasahog sa pakbet yung ginawa ko ng mga gulay. May kalabasa, sitaw, talong, and yun lang. Tsaka yung siling green. And yung ano nga, nilagyan ko ng gata. Para maiba naman, hindi laging pakbet, nakakasawa. Ang bango. Naamoy ko na yung aroma ng gata. Na ano. Actually, pwede na, luto na eh. Pero, ano, mamaya konti. Tsaka ano. Ay, may okra pa pala. So, kalabasa, sitaw, talong, at saka okra. Hindi ko nilagyan ng ampalaya. Ayan. Ulam namin ng kapatid ko and hipag ko kasi nagbabaon ako ng ano, pag nagpupunta kami ng palengke, nagbabaon ako ng ulam namin pag ano, pag may mailuluto akong ulam. Ayan, kasi pag nag-order kami, parang yun at yun lang din yung ano, mga recipe nila sa ano, yung mga nagpapa-order doon na kainan sa ano, sa bayan. Kaya, lagi akong nagluluto ng aming baon. Yan, oh. Ayan, guys, oh, gata. Ang bango. Timpla ko na. Ready na mamaya. Ayan. Yummy!